So, ito, ang tawag ko dito, patay na, binubu, pinipilit buhayin. Kasi nabayaran na siya eh, nung last year eh. Sabi dito ng D P W H, one hundred percent completed na to last year. Pero, siguro, three weeks ago, umiinit, uh, nag-iimbestiga na ang Senado, uh, nag-iimbestiga na ang Kongreso, nagalit na ang Pangulo, pinipilit buhayin yung patay. Wala na to eh, ghost project ito eh. Klarong-klaro na ghost project ito. Pero dahil lang sa mga pangyayari, hinahabol ngayon. And kausap ko din yung subcontractor, si Jojo. Kabalen ko ito. Kinontrata lang siya three weeks ago. No, three weeks ago. Bayad na to ha, tandaan nyo, bayad. July twenty twenty-four, bayad na to.